Matapos ang halos dalawang buwang paghahanap, natagpuan na ang isang lolo na napaulat na nawawala sa lalawigan ng Cagayan, subalit wala na itong buhay. Kinilala ang lolo na si Pablo Cuarteros o mas kilala bilang Lolo Alu, eighty anyos at residente ng Barangay Carig Norte, Tuguegarao City, Cagayan. Matatandaang noong ikatatlumput isa ng Agosto nang manawagan sa publiko ang pamilya nito upang manghingi ng tulong matapos itong hindi umuwi sa kanilang tahanan nang siya ay nagpaalam or magpaalam na aalis upang hanapin ang kanyang alagang kalabaw na halos isang buwan nang nawawala. Nito lamang ikalabing siyam ng Oktubre habang nag-aani ang Nag-aani ay isang kalansay ang natagpuan ng mga residente sa liblib at madamong bahagi ng maisan na nasa ginagawang bypass road sa nabanggit na lugar. Nakilala naman ng mga residente na ang natagpuang kalansay ay ang nawawalang si Lolo Alu dahil na rin sa suot nitong uh, damit, shorts, bag, sombrero at dalang tungkod na nagtutugma sa paglalarawan sa matanda bago ito mapaulat na nawawala.